Sa likod ng mga nagagandahang Miss Universe contestant ay isang Pilipinong manggagamot. Kilala natin ang doktor na pinagkatiwalaan ng Miss Universe Organization upang mangalaga ng mga kandidata ng nasabing pageant. Ito ang balita ni June Soriao.
Sa tatlong linggong activities ng mga Miss Universe contestant, pagod at puyat ang kadalasang kanilang nararanasan. Pero hindi kinakikitaan ng pananamlay ang beauty ng mga kandidata. Ang sekreto, nasa ilalim sila ng pangangalaga ni Doctor Ernesto Uy, ang nag-iisang doktor ng walumpu't siyam na binibining naghahangad ng korona ng Miss Universe pageant. Tatlong taon na si Doctor Ernie sa Miss Universe Organization na dalawamput isang taon na na naninirahan sa Estados Unidos.
Every year is a good experience, you know, it's a privilege at saka magandang experience, lalo na kasama mo lahat ng mga beautiful ladies from around the world. Tapos mga supervisors na good, parang big family ang Miss Universe eh.
Photography ang hobby ni Doctor Ernie. Bata pa lang ay pangarap na niyang maging doktor. Kaya nang makagraduate sa Saint Louis University sa Baguio, ang taga-Tarlac na super doctor ng Miss U, tuloy-tuloy na ang kanyang pagpitas ng bunga ng kanyang pagsisikap.
It's a lot of years, a lot of patience. Eh, swerte naman.
Pero hindi naman naging madali ang lahat kay Doctor Ernie. Pawis at dugo ang kanyang naging puhunan para maabot ang kinalalagyan niya ngayon. Katulong niya ang kanyang asawang si Shirley na isang nurse sa paghubog sa kanilang dalawang anak na lalaki. Kahit matagal na sa Amerika, iba pa rin daw ang manirahan sa sariling bayan.
It's always nice kahit saan ka. Doon sa place na tinitingnan ko, maraming Pilipino eh. So I always feel at home, but it's always mas maganda pag nasa Pilipinas ka.
Minsan pang pinatunayan ng mga Pilipino na saan mang dako ng mundo, angat ang kanilang galing at talento. Mula Sao Paulo, Brazil, June Soriao, U N T V News, South America.